Oo. Yan mga boss, good day sa ating lahat mga boss. Meron tayong uh, home service ngayon na uh, Chevrolet mga bossing. Ito yung kumpanya ko dati sa nung sa abroad pa ako eh. Titingnan natin mga boss kasi nagche-check engine daw siya at saka naglo-low power. Tingnan natin sa loob. I-scan lang muna natin kasi ano eh, nagche-check engine oh. Tingnan natin boss. I-start natin. Gumagana naman lahat. Meron siyang check engine, hindi na mamatay. Subukan natin i-start. Yun oh. Oh. Andyan lang yung check engine niya. Try natin ng accelerator. May daga. At natin. Normal naman yung ano niya, yung R P M. Start. You know, parang ano, parang kulang ng power. Nang babibrate yung steering pagka ano, baka natin yung gasolinador, no. Ulit. You know. Scan lang muna natin to kasi nagche-check engine. Scan lang muna natin. Pagkatapos nila itong ano, pina engine wash, ano, yun na nangyari. Scan natin. Yan. Yan ang mga boss. I-on natin yung susi. Ito ay si twenty seventeen model.
Tapos og kanang kuan boss, kaning inig mo init bitaw na siya kaayo kay dili na mo gana iyang signal.
Hindi na mo gana. Hmm.
Oh.
Mamaya tingnan natin.
Maoy ako ang nakuan ba?
Panid-an kay kanang inig hapon man gud hapon or kanang buntag sayo mo mugana man siya.
Hmm.
Pero og mainitan na gani siya kaayo mo di na mo kuan, di na mo andar.
Mainit na ako. Wala na.
Ang lights gyud, light pod og signal.
Ang suga pod.
Oh. Magtandugonon bitaw.
Red tayo. Retro, retro code. Cylinder number one detected mismo ay firing. Intake airflow sensor, airflow position sensor. Ito yung ano niya ma'am, yung code niya. Ito. Pwede mo i-picture. Cylinder number one misfire detected, faulty wiring and uh, connection fault, faulty intake airflow sensor. Itong sa ano, sa o itong sa air filter ito.
Ah, airflow. Hmm.
Linisan lang muna natin to. Or try natin i-delete muna. Delete muna natin. Pag bumalik yung ano, check engine, kailangan natin linisin or tingnan yung sensor, baka ano, faulty na talaga. Kasi faulty nakalagay dito. I-ano natin. Ito mga boss, oh. Kasi ayaw makita. Clear natin. Clear to code tayo. Yes. Tapos start natin. Rev natin. Kanina nag, parang nagba-vibrate siya, eh, parang walang power. Red turbo code tayo. Pending. No. No trouble code.
Kita ba pud tong uban kol no katong nag-test drive ta katong pa dito sa kuan.
Hmm. Ah.
Mao lagi to nga time ay katong paungan mo.
Mapalong yun. <laughs>
Oo.
Hindi na bumalik yung check engine niya. Hindi naman yung andar niya mga bossing. Ito yung sinasabing sensor oh. Ito yung sensor na to. Mas airflow. Tapos okay naman lahat ng injector. Cylinder number one. Yan mga bossing oh. Ito yung cost ng low power oh. Yung cylinder number one to. Yun kasi na, na engine wash to. Tapos napasukan ng tubig sa loob. Kaya ito yung dahilan. Tingnan natin yung number two. Buksan natin. Yan mga boss oh. Meron, nagmumolds pa yung tubig sa ilalim oh. Tingnan nyo. Yun oh. Tubig yan eh. Bunutin natin. Yan mga boss. Hindi masyadong malala itong sa number two. Yung sa number one may ano talaga. Ayos pa naman to. Ayos po ang number two mga bossing. Pero meron siyang ano, bahid ng nabasa ng tubig talaga. Sa number one, yan ang number one, number two, buksan natin ng number three. Yan mga boss, basa pa rin. Yan o. Buksan natin yung spark plug. Yan mga boss oh, basang basa oh. Mahirap pa naman maghanap dyan. Yan oh. Basang basa ng tubig oh. And there, number three. Yan oh, tumutulo pa. Yan oh. Talagang basa siya ng tubig. Number four, tingnan natin. Ito yung naging resulta pag ano, pag hindi tinabunan tong ano, mga butas ng pupuntang spark plug galing coil.
Yun mga boss. Number four, oh. Siguro twenty seventeen, twenty twenty-four na tayo ngayon. Nasa mga malapit na sa walong taon.
Oo.
Oo, nasa walong taon na mga boss. Oh. Ito yung naging dahilan pag nabasa ng tubig yung spark plug, eh magkukos talaga ng low power kasi hihina yung kuryente nito eh. Yun, no. Talagang palitin na siya. Palit lang muna tayo ng spark plug tapos paandarin natin ito para labas yung tubig sa loob. Uh, ibalik natin para tapos. Yan mga boss, uh, wala kaming mabiling pyesa sa lugar namin na itong, ganitong spark plug mga bossing. Kaya nagpasya lang muna namin na ibalik muna. Kasi basang-basa lang siya ng tubig. Ay, subukan namin ibalik yung uh, spark plug. Ito, lagay ko muna to sa number one. Kasi itong number one kanina, ito yon. Yun, no. Lagay ito ko sa number two at saka number three, number four. Okay mga boss. Balik lang muna natin. Pero natuyo ko na yung ano, uh, makina sa loob. Lagay ng spark plug. Para hindi na siya mag ano, ground. G M pa to mga boss. Oh. Kumbaga original pa to dito sa sasakyan niya. Ito ay twenty seventeen model to mga boss. Sa ngayon, balik muna natin para masubukan. Yan mga boss.
Hyundai di.
Naikapit ko na lahat at uh, lagyan natin ng ano, ng uh, bolt.
Sa Shell ra.
Kung magpaandar dito mga boss ay pwede na natin itong i-road test kung maganda naman yung takbo niya. Lahat ng nakakabit dito mga bossing ay talagang wala pang pinalitan dito. Puro pa original to mga boss.
Pag road test natin to, pag babalik yung check engine niya ay yun na yung problema mga boss. Paandarin na natin. Ay, start na natin mga boss. Hindi naman. Start. Wala namang umilaw yung check engine. Rev natin. Kanina mga boss, parang nagpa-vibrate yung steering pag uh, hinawakan mo, mapipil mo talaga na parang low power siya. Hirap siyang urangkada. Subukan natin. Kanina napapansin ko mga boss, parang hirap siya. Ngayon parang okay na mga boss. Tingnan mo. Ngayon mga boss ay subukan namin itong i-road test para makita yung performance ng sasakyan mga bossing. Kaya sa lahat, double check natin. Yan mga boss, okay na. Napakalinis itong engine bay na ito mga boss. Ngayon ay uh, mag-road test kami mga boss. Nag-road test kami ngayon mga boss at uh, sinubukan na namin yung Chevrolet ni ma'am kasi low power siya. Ngayon mga boss ay okay na, sabi ni ma'am mo. Kaya ngayon mga boss ay pauwi na kami. Galing kami ng ano, ng Esperanza. Uh, okay naman yung performance ng sasakyan. Ay dati pag uh, halimbawa tayo naka-high gear siya ay tapos uh, hindi siya nag-accelerate, parang namamatay yung engine mga bossing. Ngayon ay okay na at uh, pabalik na kami papunta ng ano sa Salvacion, Purok one. Uh, samtang nagbibiyahe kami ngayon mga boss. Uh, okay naman siya mga anak mo mga boss. Chevrolet ito nga Sail, Sail nga Chevrolet twenty seventeen model.
Gear, papunta siya ng fourth gear ay para siyang ano, ma, maglo-low power, kung baga magkano, kadyot-kadyot yung andar ng makina dati. Uh, sa hindi pa ginalaw yung ano nung spark plug. Yun lang ang naging dahilan mga boss. Kasi yung spark plug niya ay may problema talaga. Yan mga boss, malapit na kami sa bahay ni uh, mga, mga bossing. Nandito na kami sa sentro. Ay naging maayos naman yung road test namin mga bossing. Uh, ano. At uh, bumalik na sa dati yung performance ng kanyang sasakyan mga boss. Wala na naging problema.
Ah, wala kay magian.
Oh, nauna na ako makasulod katong sakyan ni ma'am diri. Nga gamay magayanan. Kung dito na sila kumagi siguro. Dito na kami mga boss. Pauwi na sa bahay.
Ay, aron dito nga ko nang tingog. Na. Karon. Na.
Ah, kaya magkinakaktak sa, sa muffler na.
Oo.
Na.
Oh, karon.
Hmm. Sabit sa ilalim. Parang cover ng ano, cover ng muffler.
Unsa man po'y Ah.
Dito na kami mga bossing. May nakaharang sa ano nila gate, kaya hindi kami makapasok. Labas lang muna ako.
Ang laki mo dun siya.
Mm. Ano ma'am, ano masasabi mo sa ano, naging performance ng sasakyan?
Okay na, boss.
Mm.
Para nang walang problema.
Oh. Yung mga bossing. Okay na. Ito, Sail. Chevrolet. Mga boss, pwede pa, sulod na mong auto. Kung mo atras gamay. Ang ito lang yung munang video namin mga bossing. At okay na to. Wala naging problema mga boss. At uh, thank you sa iyong panonood mga boss. At uh, okay na yung sasakyan ni ma'am. At uh, wala na siyang low power mga bossing. Okay na. Hanggang sa susunod nating vlog mga boss. At uh, thank you sa iyong panonood mga boss. At don't be a parts changer.